Mundo. Bawat, pati mga lola, pati natatulog ng lola nagising. Ang galing mo. Tama siya, world class. Remember! Ano sa pangkakantahin mo? Tagalog. Ano?
Habang may buhay.
Okay, ito. One more time. Jhayvhot! Marami kang mga tita rito.
Habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo, sa'yo. Ang aking buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang ialay ang aking buhay, ang aking buhay, sa'yo.
Galing ng batang to. Galing. Pabulosa. Pabulosa. Sigurado, itong after this show, maraming tatawag sa tatay mo sa'yo. Maraming kakausap sa'yo, kukunin ka.
Opo.
Huwag ka muna masisilaw. Pag-aralan niyo buong pamilya, pagtanong kayo sa nakakaintindi. Sa tamang tao, sa tamang paraan, at sa tamang oras. Huwag ka magmadali. You have the talent. Ito na. Nakita ka na sa TV5. I'm sure maraming tatawag sa mga channel. Yung talent mo, extraordinary. Jhayvhot.
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
Napakabait ka. Ang sumisira sa career, pag-ibig. Huwag ka munang iibig. Okay? Dahil pag umibig ka, sira ang career mo. Wala ka ng concentration, bata. Iangat mo ang buhay ng pamilya mo sa talent mong yan. Use it para sa pamilya mo at magpasaya ka at mag-entertain ka ng mga Pilipino.
Opo.
Okay?
Maraming maraming salamat po, Kuya Will.
Galing, ano? Sige, ilalapit kita kay Boss Vic sa Viva muna. Huwag muna ibang tao, ha?
Opo.
Para sa isang recording. Ha? Galing.
Opo.
Diyan ka lang, steady ka lang dyan. Huwag kang magmadali. Baka madapa ka. Ang pagtaas ng career, step by step. Hindi isang step, nandun ka na. Babagsak ka agad. Paghihirapan mo para makuha mo ang success sa buhay. Jhayvhot, good luck sa'yo. 20,000! Sa inyong anim, magagaling. Palakpakan niyo anim natin mga bisita.